Aries, ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, sa mga usapang pamilya kung meron, at sa mga kamag-anakan kaya kung kaya mo, ay dapat munang tapusin ang usapan ay gawin, dahil maganda buhay ang kayang maibibigay sa inyo, at may pahiwatig ngayong araw ay huwag kang maging masyadong maunawain, at baka doon kasamantalahin ng makakausap ngayong araw ng ibang tao. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung meron pa silang usapan na dapat gawin, ay payagan mo dahil pwede silang makakuha ng pag-unlad para sa gustong gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may extra ka ay bigyan mo ang mga anak, na may asawa at walang asawa nang magkaroon sila ng positive energy at ganoon din para sa iyo, ng masayang pagkakaperahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty-two, number seventeen at number thirty-one. Taurus, ngayong araw kung may biglaang may dadalaw sa iyo, na dati mo namang nakakausap, pagchismis lang ang dala niya ay tupasin mo na kagad, para hindi mag-iiwan ng bad energy sa tahanan. Kung may dala namang siyang proposal sa pagnenegosyo, at pag-aralan mo lang mabuti at pwede kayong makagawa ng maayos na resulta. Ngayong araw ay bawal ka pumirma kagad, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay may mahina kang enerhiya sa mga gawaing mabibigat, kaya ang dapat ay mag-focus kang mabuti, nang walang kang makuhang problema sa trabaho ngayong araw. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number twelve, number eighteen at number twenty-two. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may senyales na pwede kayong magkaroon ng usapan ng mga kapatid, habaan mo lang ang pasensya, at huwag kang makialam sa gusto nila. Sa huli ka na lang tumulong sa kanila ng iyong katalinuhan, at ngayong araw kung maglalabas ka ng pera, dapat may pirmahan na, para safe ka at kayang mong mapag-unlad ang mga plano dahil sa pagsisinop mo sa pera. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan sa tahanan ang pahiwatig ay maayos ang lahat ngayong araw, masaya at kung magkakasama ang pamilya at laging may good energy ng swerte, na mag-aalaga ng kalusugan ang maibibigay ng gabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty, number thirty-one at number eighteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng kang dalawin ng biglaang pwede kang magalit, dahil magdadala ng bad energy sa inyo, kaya habaan mo ang mo ang iyong pasensya, at doon kung makakagawa ka ng maayos na usapan sa pamilya at ibang tao, kung may oras ka ay dumalaw sa mga magulang, ng iyong mapasaya at magkakaroon kayo ng good vibe sa bawat isa na buenas. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung may extra ang pahiwatig ay bigyan mo, ang anak ay minamahal ng datingang pa kayo, ng swerte ang bawat isa at lalong magiging masaya ang pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver, number ninety, number twenty-four at number sixteen. Leo, ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng pagsubok, na magpapalungkot sa iyo, kaya maging mas maingat ka kung may mga plano na dapat gawin sa pamilya. At ngayong araw ay iyong habaan ang oras para sa pamilya, dahil sa ganoon kayo makakabuo ng relasyon na positive energy, ng swerte sa pamilya para sa gagawin ninyo sa buong linggo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya maging maunawain ka, at gumawa ng matahimik ng makatapos ng masaya, at maayos mong magagawa ang lahat ng gawain. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty-two, number forty at number nineteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda kung may deal, malakas ang iyong enerhiya, ang ugali mong sigurado lagi sa mga dapat mong gagawin, at okay na okay sa iyo para makagawa ka ng maayos na pakikipag-usap ngayong araw. Mamakakainam sa iyo ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, nakasama mo ang minamahal ng patuloy na datingan kayo ng positive energy, ng katalinuhan sa mga dapat na gagawin, at maiwasan ang pagkakamali. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka ang pahiwatig, na magtiwala sa mga importanteng trabaho, dahil baka makaapekto sa iyo sa trabaho. Sa hinaharap kung mawawala ka sa focus na mag-ingat. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number fifteen, number twenty-two at number forty-two. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may isang pakikipag-usap sa mga kamag-anak, kung malayo ay huwag ka nang tumuloy, mas mainam pa makasama mo ang pamilya, at minamahal nang makakakita kayo ng ibang idea ng pagkita ng pera, kung magkakasama kayo, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang maging mabait sa ibang tao, nang ligtas ka sa gastos at ligtas ka makuha na ng good vibes ng swerte. May pinapahiwatig na Martes ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Sabado pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number twenty-nine at number five at number thirty-one. Scorpio, ngayong araw ay maganda ang good vibes mo sa mga gustong gagawin, kaya tuloy mo sa pamilya o kahit sa ibang tao. Dapat na iyong ituloy dahil okay ang iyong magagawa. At kung may hihingi ng tulong sa iyo na kapatid, ay mas naayon mong tulungan, para mabigyan mo siya ng swerteng pera, at sa iyo naman ay pagpapaunlad pa sa mga kaalam sa pagkita ng pera. Sa pamilya ang pahiwatig ang maganda, huwag nang makipag-deal ngayong araw, ang miyembro ng pamilya walang swerte ngayong araw sila, kaya iyong sabihan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ng pahiwatig ngayong araw ay ay may padating na problema, bigyan mo kagad ng mahinahanong solusyon, pag dumating na ang senyales na problema, para tuloy-tuloy ang gabay na dalankuyo na mag-aalaga sa inyong kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-two, number nineteen at number forty-four. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung may dadating kang bisita, huwag munang kausapin ng matagal kahit maganda pa ang sinasabi, dahil mag-iiwan sa iyo bad energy, ng kabagalan ng pagkakaperahan, at tukso sa ibang bagay na pangit, kaya mas mainam na huwag mo munang kausapin ng matagal. Sa tahanan ngayong araw ay mas mainam sa pamilya, ang magsama-sama kayo, lalo na kung makakasama ang anak na may asawa, ay magbibigay sa pamilya ng mga buenas na araw sa buong linggo. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw, ay masayang kang araw kung mabilis mong magagawa ang mga dapat na gawain na pwede kang makalugdan ng ilan sa mga boss mo. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color brown, and color green, number twenty-five, number eight at number nine. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kahit may good energy ka na malakas, ay pag-iingat pa rin sa iyo kung gagawa ang desisyon sa usapang pera lalo na kung may pirmahan, dahil baka mas ilat ka ng hindi inaasahan. Ang magandang ngayong araw sa iyo ay pumunta sa bahay ng Diyos, kung may makakasama pa ang pamilya, at gaganda pa ang pagsasama-sama ng pamilya, nang mapigilan pa na dumating na mga malaking pagsubok ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung lumapit ang magulang ay iyong tulungan kahit maliit na pera, ang maibigay na magpapaganda ng dating ng pera sa iyong tahanan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number ten, number thirty-two at number six. Aquarius, ngayong araw ay mainan kang enerhiya at pwedeng mabilis pa na magalit, kaya iwasan mo ang ibang tao na makakausap. Mas may swerte kang enerhiya sa pamilya, kaya gumawa kayo ng plano na pwedeng magawa na kayo ay kikita, at iwasan mo lang ang madali kang hingan ng pabor, dahil sila pa ang pwedeng magdala sa iyo ng suliranin sa pamumuhay sa hinaharap. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ka ngayong araw, ay bawal sa iyo ang makipagpalitan ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, dahil pwede pang makabagal sa iyo ng pag-asenso sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number four, number twenty-nine at number ten. Pisces, ngayong araw kung may mga pupuntahan ka at kasama mo ang anak, ay tumuloy kayo dahil may senyales na may naghihintay na swerte sa inyong mapupuntahan, at umiwas ka lang na magtiwala kagad sa mga kaibigan mo ngayong araw dahil baka makakuha ka ng suliranin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at tumulong ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema na pwedeng dumating, magulang ang pwedeng mong bigyan at ang minamahal, nang datingan kayo lagi ng swerte sa pagkakaperahan.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-seven, number eight at number fifteen.